Sa Pilipinas, likas na bahagi na ng ating buhay ang mga bagyo. Sa katunayan, tinatamaan tayo ng humigit kumulang dalawampung bagyo kada taon, kaya't hindi na bago sa atin ang pagbaha, paglipad ng bubong at pagkawala ng kuryente. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mga lugar pa rin sa ating bansa na itinuturing na pinakaligtas kapag panahon ng bagyo. Hindi lamang dahil sa kanilang lokasyon, kundi dahil na rin sa kahandaan ng mga mamamayan at ng kanilang lokal na pamahalaan. Marami na ring pag-aaral mula sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, PAGASA, at National Disaster Risk Reduction and Management Council, N D R R M C, ang nagpatunay na ang panganib sa bawat probinsya ay iba-iba, depende sa topograpiya, direksyon ng hangin na habagat at amihan, at distansya sa dagat. Sa video na ito, aalamin natin ang ten pinakaligtas na probinsya sa Pilipinas kapag may bagyo, batay sa datos, karanasan ng mga residente at mga kwento ng katatagan ng mga Pilipino. Bawat lugar ay may kani-kaniyang dahilan kung bakit mas ligtas sila kumpara sa iba. Mula sa mga probinsyang napapaligiran ng bundok hanggang sa mga lugar na bihirang daanan ng mga bagyo dahil sa kanilang posisyon sa mapa. Kung ikaw ay nagbabalak manirahan sa mas tahimik at ligtas na lugar o simpleng nagnanais lamang malaman kung alin sa ating eighty-one probinsya ang may pinakakaunting panganib tuwing may kalamidad, manatili hanggang sa dulo ng video dahil baka isa sa mga ito ang iyong tahanan sa hinaharap. Unang probinsya, Davao Oriental. Marami ang nagugulat kapag nalaman na kabilang sa pinakaligtas na lugar sa Pilipinas tuwing bagyo ang Davao Oriental, kahit pa ito ay nasa silangan ng Mindanao. Ayon sa datos ng PAGASA, bagaman ito ang unang bahagi ng Mindanao na karaniwang nadadaanan ng mga bagyo, madalas ay mahina na ang hangin pagdating dito dahil napipigil ng Sierra Madre at iba pang bundok sa Visayas ang lakas ng bagyo. Isa pa, sanay na ang mga taga Davao Oriental sa kahandaan. Sa bawat barangay, may malinaw na evacuation plan at laging nakaantabay ang lokal na pamahalaan sa anunsyo ng PAGASA. Isang residente sa bayan ng Mati ang nagbahagi. Kahit marinig naming may bagyo, hindi kami kinakabahan. Alam naming saan pumunta at alam ng L G U ang gagawin. Bukod dito, malaking tulong din ang natural na proteksyon ng mga kabundukan at kagubatan sa probinsya. Pinaprotektahan nila ang mga bayan mula sa landslide at pagbaha. May mga coastal area man sa Davao Oriental, ngunit patuloy ang reforestation at mangrove planting project na siyang tumutulong sumalo sa daluyong.
Sa mga nagbabalak manirahan o magnegosyo dito, kapansin-pansin ang tahimik at disiplinadong komunidad. Ang kombinasyon ng maayos na disaster management, disiplina ng mga residente at likas na proteksyon ng kalikasan ang dahilan kung bakit Davao Oriental ay isa sa mga pinakaligtas na probinsya sa bansa sa panahon ng bagyo. Pangalawang probinsya, Bukidnon. Kung pag-uusapan ang kaligtasan sa bagyo, hindi pwedeng hindi mabanggit ang Bukidnon, ang Heart of Mindanao. Dahil ito ay napapaligiran ng mga bundok at malayo sa dagat, napakabihira nitong maranasan ang matitinding bagyo. Ayon sa PAGASA, halos lahat ng bagyong tumatama sa Mindanao ay humihina bago pa maabot ang mga bayan ng Bukidnon. Ang klima rito ay malamig at ang malawak na kagubatan ay nakatutulong sa pagpigil ng pagbaha. Isa sa mga nakapanayam ng mga mananaliksik sa Malaybalay ay nagsabi, "Kahit malakas ang ulan, bihira kaming bahain. Ang mga puno at damuhan dito ay parang natural na sponge." Bukod pa rito, kilala ang Bukidnon sa disiplina ng mga mamamayan sa pangangalaga ng kalikasan. Hindi uso rito ang walang habas na pagputol ng puno o pagtatapon ng basura sa ilog, bagay na madalas pinagmumulan ng pagbaha sa ibang lugar. Sa panahon ng bagyo, mas nararamdaman ng mga tao rito ang katahimikan kaysa kaba. Ang tanging hamon lamang ay posibleng landslide sa mga bulubundukin, ngunit mabilis ang aksyon ng lokal na pamahalaan. Kaya't hindi nakapagtataka kung bakit maraming senior citizens at mga pamilyang naghahanap ng mapayapang lugar ang lumilipat dito. Dahil sa Bukidnon, ligtas ka hindi lang sa bagyo, kundi pati sa stress ng buhay lungsod. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kung mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong probinsya, Davao del Sur. Isa pang probinsyang kilala sa kaligtasan tuwing bagyo ay ang Davao del Sur. Dahil sa lokasyon nito sa timog na bahagi ng bansa, napakadalang nitong maranasan ang direktang hagupit ng malalakas na bagyo. Sa katotohanan, ayon sa historical data ng PAGASA, wala pang bagyong tumama ng buong buo sa Davao City at Davao del Sur sa nakalipas na tatlong dekada.
Isang malaking salik dito ay ang proteksyon ng mga bundok ng Mindanao na humaharang sa direksyon ng hangin. Isa pang dahilan ay ang disiplina at kahandaan ng mga Davaoenyo. Sa mga paaralan at barangay, regular ang mga disaster preparedness drills, kaya't kahit mahina lang na bagyo o malakas na ulan, alam ng lahat ang dapat gawin. Bukod sa ligtas na klima, maganda rin ang infrastruktura rito. Mga kalsadang matibay, drainage na maayos, at mga gusaling may disaster-resistant design. Isa sa mga matatandang residente ang nagbahagi, "Kahit may bagyo sa Luzon, parang balita lang sa amin dito. Uulan ng kaunti, pero ligtas kami." Ang Davao del Sur ay patunay na hindi lang lokasyon ang susi sa kaligtasan, kundi kultura ng kahandaan. Kaya't kung hinahanap mo ang lugar na may kombinasyon ng progresibong ekonomiya at mababang panganib sa kalamidad, ito ay isa sa pinakamainam na probinsya. Pang-apat na probinsya, Camiguin. Maliit man ang Camiguin, malaki naman ang reputasyon nito pagdating sa pagiging ligtas sa bagyo. Isa ito sa mga probinsyang bihirang daanan ng tropical cyclones dahil sa lokasyon nito sa Bohol Sea. Ayon sa datos ng PAGASA, sa loob ng mahigit seventy taon, dalawa o tatlong bagyo lang ang dumaan dito ng direkta. Ang kagandahan ng Camiguin ay hindi lamang sa tanawin nito, kundi pati sa natural na depensa ng kalikasan. Napapaligiran ito ng mga bulkan at kabundukan kaya't karamihan ng hangin ng bagyo ay nahahadlangan bago pa man maramdaman sa mga bayan. Ayon sa isang lokal na residente, "Tuwing may bagyo sa Luzon, dito sa amin parang maulan lang. Pero handa pa rin kami, may generator, may tubig at nakaimbak na pagkain." Ang lokal na pamahalaan ng Camiguin ay kilala rin sa kanilang proactive disaster management. Mabilis silang maglabas ng babala at maghanda ng evacuation centers kahit sa maliliit na barangay. Dahil dito, madalang marinig na may malaking pinsala sa isla tuwing bagyo. Sa mga nagnanais ng tahimik at ligtas na buhay malapit sa dagat, ang Camiguin ay isang perpektong halimbawa ng balanseng pamumuhay. Malayo sa panganib, ngunit malapit sa kalikasan. Panglimang probinsya, Misamis Oriental. Isa sa mga pinakamaputing halimbawa ng balanseng lokasyon at kahandaan ay ang Misamis Oriental. Matatagpuan ito sa hilagang bahagi ng Mindanao, ngunit bihira rin itong direktang tamaan ng bagyo. Ayon sa Climate and Disaster Risk Assessment ng D O S T, mababa ang typhoon frequency sa rehiyong ito dahil naprotektahan ito ng Bukidnon Highlands sa timog at Bohol Sea sa hilaga.
Ang mga residente ng Cagayan de Oro, Gingoog at iba pang bayan ay sanay sa mabilisang aksyon tuwing may babala ng bagyo. Ang mga paaralan ay may maayos na evacuation plans at ang mga barangay ay laging may radio communication at sariling early warning system. Isang lokal na mangingisda mula sa Balingoan ang nagbahagi. "Minsan lang may bagyo rito, pero kapag may balita, agad kaming hindi lumalabas sa dagat. Lahat dito disiplinado pagdating sa kalikasan." Ang lokal na pamahalaan ay patuloy rin sa mangrove reforestation at coastal protection projects upang masiguro na hindi maapektuhan ang mga komunidad sa baybayin kahit may malakas na alon. Dahil dito, Misamis Oriental ay kinikilala bilang isa sa mga climate-resilient provinces ng bansa, isang lugar kung saan magkasabay ang pag-unlad at kaligtasan. Pang-anim na probinsya, South Cotabato. Kung may probinsya sa Mindanao na patunay ng tahimik at ligtas na pamumuhay, iyon ay ang South Cotabato. Ayon sa mga datos ng PAGASA at PHIVOLCS, napakabihira nitong maranasan ang matitinding bagyo dahil ito ay nakapwesto sa gitnang bahagi ng Mindanao na napapaligiran ng bundok at malayo sa karagatan. Ang lugar na ito ay kilala rin sa matatag na ekonomiya at disiplina ng mga mamamayan. Sa bayan ng Koronadal at Lake Sebu, ang mga tao ay sanay sa likas na kalamidad, hindi dahil madalas itong mangyari, kundi dahil lagi silang handa. Ang mga paaralan at L G U ay nagtutulungan upang turuan ang kabataan ng tamang disaster response. Bukod dito, napakahalaga rin ng papel ng Lake Sebu at ng mga kagubatan sa paligid nito. Ang mga ito ay natural na sumasalo sa tubig ulan kaya't bihirang magkaroon ng flash flood. Isang lokal na guro ang nagbahagi, "Hindi lang kami ligtas sa bagyo, ligtas din ang aming pamumuhay dahil alam naming may malasakit ang kalikasan sa amin at ginagantihan namin ito ng pangangalaga." Sa South Cotabato, ang kaligtasan ay bunga ng pagkakaisa ng pamayanan at kalikasan. Kaya't hindi nakapagtataka kung bakit marami ang gustong tumira rito, isang lugar na tahimik, malamig at higit sa lahat, ligtas sa malalakas na bagyo. Kung nanood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero anim sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pangpitong probinsya, Sarangani. Isa pa sa mga probinsyang madalas maramdaman ng hagupit ng bagyo ay ang Sarangani. Matatagpuan ito sa pinakatimog na bahagi ng Mindanao kung saan bihirang dumaan ang mga tropical cyclones. Sa loob ng mahigit fifty taon, ayon sa PAGASA Historical Record, napakakaunti lamang ang bagyong direktang nakaapekto rito. Ang Sarangani ay kilala sa malalawak na kabundukan, matibay na komunidad ng mga mangingisda at disiplina ng mga mamamayan. Isang nakatatandang residente sa bayan ng Glan ang nagsabi, "Dito sa amin, mas madalas pa ang araw kaysa ulan. Kapag may bagyo sa Luzon, dito kalmado lang ang dagat." Ang lokal na pamahalaan ay may zero casualty policy tuwing may kalamidad. Bago pa man maramdaman ang ulan, nakahanda na ang relief packs, first aid teams at evacuation sites. Hindi rin sila nagkukulang sa pagtanong ng tulong sa national agencies para mapanatili ang kahandaan ng probinsya. Sa kabila ng pagiging tahimik at ligtas, hindi rin nakakalimot ang mga taga-Sarangani sa pagtulong sa mga karatig probinsya kapag may bagyong tumama sa Luzon o Visayas. Ito ang tunay na diwa ng bayanihan at malasakit, katangiang likas sa bawat Pilipino. Pangwalong probinsya, Sultan Kudarat. Ang Sultan Kudarat ay isa sa mga pinakamatatag at ligtas na probinsya sa bansa pagdating sa mga natural na kalamidad, lalo na sa bagyo. Matatagpuan ito sa timog kanlurang Mindanao kaya't bihira itong tamaan ng malalakas na sistema ng panahon. Ayon sa N D R R C Risk Index, mababa ang typhoon exposure ng Sultan Kudarat dahil sa mga bundok na nakapaligid dito tulad ng Daguma Range at mga kagubatang sumasalo sa ulan at hangin. Sa probinsyang ito, makikita ang kultura ng kahandaan sa bawat tahanan. Ang mga tao ay may tradisyon ng pagtutulungan, lalo na kapag may inaasahang kalamidad. Bago pa man may babala, nag-uusap na kami ng kapitbahay kung saan kami lilipat kung sakaling lumakas ang ulan, sabi ng isang residente sa Isulan. Kilala rin ang pamahalaang lokal ng Sultan Kudarat sa pagsasagawa ng community-based disaster training kung saan kahit mga kabataan ay tinuturuan kung paano magligtas ng sarili at ng iba. Dahil sa ganitong kamalayan, bihirang-bihira ang nasasaktan tuwing may bagyo. Sa panahon ngayon na pabago-bago ang klima, mahalagang alalahanin, hindi kailangang matakot sa kalikasan kung marunong kang makiiso rito. At sa Sultan Kudarat, iyon mismo ang kanilang pilosopiya, mamuhay ng may respeto sa kalikasan at kapwa.
Pangsyam na probinsya, Lanao del Sur. Ang Lanao del Sur, bagaman madalas nababanggit sa ibang konteksto, ay isa sa mga lugar na bihirang daanan ng bagyo. Ang lokasyon nito sa gitna ng Mindanao ay nagsisilbing proteksyon laban sa hangin habagat at amihan. Sa tala ng PAGASA, halos lahat ng bagyo ay humihina bago pa man umabot dito. Malaki ang papel ng Lake Lanao, isa sa pinakamalaking lawa sa Pilipinas. Bukod sa pagiging pinagkukunan ng kuryente, ito rin ay natural na regulator ng klima. Pinapalamig nito ang paligid at binabalanse ang dami ng ulan. Ang mga mamamayan ng Lanao del Sur ay kilala sa kanilang resilience at faith. Sa mga panayam sa mga residente, madalas nilang banggitin: "Ang bagyo ay dumarating at umaalis, pero ang tiwala sa Diyos at tulungan ng magkakapitbahay ang nananatili." Ang lokal na pamahalaan ay aktibong nagsasagawa ng reforestation sa paligid ng lawa upang maiwasan ang soil erosion. Kaya't, bukod sa kaligtasan sa bagyo, nakakatulong din ito sa pagprotekta sa biodiversity. Sa panahong lumalakas ang epekto ng climate change, ipinapakita ng Lanao del Sur na ang balanseng relasyon ng tao at kalikasan ay susi para manatiling ligtas at maayos kahit may unos. Pangsampung probinsya, North Cotabato. At panghuli, isa sa mga pinakaligtas sa bagyo sa buong bansa, ang North Cotabato. Matatagpuan ito sa gitnang Mindanao na napapaligiran ng mga bundok ng Bukidnon at Davao, kaya't napakabihirang maapektuhan ng bagyo. Ayon sa Philippine Disaster Risk Atlas, isa ito sa mga probinsya may pinakamababang Typhoon Risk Index sa buong bansa. Ang North Cotabato ay may maayos na drainage system at disiplina sa pagtatapon ng basura, mga simpleng bagay na malaki ang ambag sa kaligtasan. "Hindi man kami laging tinatamaan ng bagyo, pero hindi kami nagpapabaya," sabi ng isang guro mula Kidapawan. "Lagi kaming handa kasi hindi natin alam kung kailan magbabago ang panahon." Ang probinsya rin ay may aktibong programa sa urban greening at tree planting na siyang tumutulong magpigil ng pagbaha at landslide. Kaya't kahit umulan ng malakas, mabilis bumabalik sa normal ang komunidad. Ang kaligtasan dito ay hindi lang dahil sa lokasyon, kundi sa disiplina, kahandaan at malasakit ng mga tao. Sa North Cotabato, mararamdaman mo ang diwa ng kapayapaan at seguridad, isang magandang halimbawa ng lugar na nakatutok hindi lang sa pag-unlad, kundi sa pangmatagalang proteksyon ng mga mamamayan. Pangwakas na kaisipan. Ang Pilipinas ay bansang malapit sa puso ng kalikasan. Minsan ay binabayo ng ulan, minsan ay pinapainit ng araw. Ngunit sa kabila ng lahat, may mga lugar na nagpapakita na ang kaligtasan ay hindi lang regalo, kundi bunga ng karunungan at kahandaan.
Ang sampung probinsyang ating tinalakay mula Davao Oriental hanggang North Cotabato ay patunay na kayang pagsabayin ang pag-unlad at kaligtasan. Sa bawat isa, may kwento ng pagkakaisa, disiplina at malasakit sa kalikasan. Mula sa matitibay na bundok ng Bukidnon hanggang sa tahimik na dalampasigan ng Camiguin, ipinapaalala sa atin ng mga probinsyang ito na hindi kailangang mabuhay sa takot tuwing may bagyo. Ang kailangan lang ay kaalaman, paghanda at pagkakaisa ng komunidad. Kaya sa susunod na panahon ng bagyo, huwag lang matakot, matuto. Alamin kung paano maging ligtas, paano makibahagi sa paghahanda, at paano magbigay inspirasyon sa iba. Dahil sa huli, ang tunay na kaligtasan ng Pilipinas ay nakasalalay hindi lang sa lugar kung saan tayo nakatira, kundi sa puso ng bawat Pilipino handang makibaka sa unos anuman ang dumating. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.